Ano man ang mamagitan sa atin, pusong nasakta.
<laughs> No, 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 no. <laughs>
Oh, ayun na naman yung usok. <laughs> Wow, wow, wow! Yung bulus. Puta, supakit! Supakit ba? Supakit! Oh! Kailangan unahan. Boom.
Oh, he tried it.
<laughs> Ayun. Ano kaya si ate? Te, meron kayong ano? Buko pan, buko ba yun? Ano yun? Ng hop na hopya?
Munggo po?
Hindi. Yung ano, may nyog. Anong tawag doon?
Wala po.
Wala kayong ganon?
Ganyan lang po, sir. Ube de leche, pastillas de leche, chocolate.
Ano ba yung de leche? Yung leche, yung matamis sa gitna, di ba?
Opo.
Ah, wala. Isang munggo lang. Magkano isa? Yung ganon.
sixty-five po.
Isang munggo.
Isa lang po.
Oo. Ano to, te?
Um, Crinkles po, ninety-five.
Doon sa magkano dito?
forty po.
Isa nga rin doon, te.
Okay po. Bali, one oh five lang, sir. Salamat po ah.
Thank you.
Ingat po kayo sa pag-uwi.
Ano ba yung hinahanap kong isa? Na hopya, yung nyog. Makapuno ba yun? Wala na naman. Wala siguro silang tinda ron, no? Tipas din yun eh, yung hinahanap ko. Na ano. Ano siya, tawag doon? Hopya makapuno yun eh, alam ko eh. Alam ko yun yung ano eh. Oh, tama, hopya makapuno yun. Kasi iba yung ubi na binibili ko eh. Wala si ate ng ganun. So tingnan ta uh, punta tayo dito sa High Minds Cubao. Tingnan natin kung merong naka-sale ngayon. So bili tayo syempre. Tingnan natin kung may naka-sale tapos may matipuhan, may matipuhan tayo, eh tingnan natin. Sana may naka-sale, may naka-sale ba? Ano ba naka-sale? Ay, walang naka-sale eh. Walang naka-sale. Wala kayo naka-sale ngayon? Wala. Wala eh, wala daw. <laughs> Break tayo. So, syempre, sale, yung sale lang naman talaga habol natin dyan. Kasi, syempre, pang araw-araw lang naman. Diba? Pang araw-araw, pamasok din, di ba? So, sa paano, syempre, tangkilikin natin yung ano, tangkilikin natin yung uh, gawang Pinoy, syempre. Yung piliin mo daw ang Pilipinas. Pero ang binibiling damit, sapatos, pantalon, brief, puro imported. Tapos piliin mo ang Pilipinas. Ina. <laughs> Pag inggit, pikit, ina mo, inggit ka lang, wala ka lang pambili. <laughs> Mahal eh, kaya wala talaga akong pambili. Doon lang tayo sa mumurahin, pa-sale-sale, ganon. Diba?
Siyempre, eh, ano naman tayo, nangarap naman tayo makabili niyan. Pero siyempre, napagtanto ko na sobrang mahal. Di ba? Masyadong magastos. Dito na lang ako sa mumurahin, pero kahit pa paano, gawang Pinoy, di ba? Pwede na yun.
O sige, gusto mo siyang kantahan.
Mahalin ang isang tulad ko na walang ibang hinahangad kundi ang pag-ibig mo. Ooh, ooh, ooh. Nakatingin sa malayo, napapangiti mag-isa, hindi mawari ang nadarama, ibang klaseng saya. Kapag ikaw na ang siyang kapsa sa puso, hindi na mapigilan na sobra-sobrang puso ko sa'yo. Oo, sana ay di na kita Wow! Pag-ibig na talaga, pag-ibig na talaga. Bakit di mo subukan mahalin ang isang tulad ko na walang ibang hinahangad kundi ang pag-ibig mo? Nais ko lamang sa iyo'y mapadama tunay at wagas ng pagmamahalan na mula sa puso ko. Isa alok na nilalang o nilalang, kahit ano mang maipagmamalaki sa'yo, pero asabihin ko, naghihirapan ko. Kung bibigyan mo lang ako ng pagkakataon na mahalin ka, ay hinding hindi ko sasayangin yon. Ikaw, ikaw at ako, lahat-lahat sa'yo. Hindi man ako ang tipo mo, ipapakita ko sa'yo. Sising na darama, hinding hindi ko hahayaan na mahulog at mabasag ang puso mo. Hindi ako perfecto, <laughs> just para sa'yo. Huwag ka lang mawawala sa piling ko.
Gusto mo mamaya ng forty-five?